Hello! Yan, magandang magandang gabi sa inyo lahat dyan mga idol. It's me, Tata Basurero Vlog. Ayan, nandyan yung mga nagkargahan sila mga idol. Oh. Ayan, kargahan sila ng mga basura mga idol. Ayan, mga idol, welcome to my YouTube channel mga idol, Tata Basurero Vlog. Yung hindi pa naka-subscribe sa akin mga idol, maraming maraming salamat mga idol. Ayan, oras ng gabi nga natin ngayon, ang oras ng pagpasok natin mga idol. Ayan, ayan, ang laki ng ano natin mga idol, uh, sasakyan. Ayan. Uh, tinatawag mga idol na compactor mga idol. Uh, mga basura na galing sa loob mga idol. Oh. Mga pinagbalatan ng mga gulay. Ayan. Halo-halo mga idol. Ayan. Kararating lang natin mga idol, no, kasi ang oras ng pasok natin na alas singko. Yan, mag alas sais na mga idol. Shout out pala sa inyo lahat dyan mga idol, no. So yung hindi pa nakapanood nung mga dati kong video mga idol, no. Ah, hindi hindi ito ito yung trabaho natin dati mga idol. Ang trabaho natin mga idol na nasa mga bahay-bahay tayo. Ayan, bahay-bahay at saka yung mga kundo. Ayan. Sa mga kundo tayo kumukuha. Dito mga, yung mga saging, mga dahon ng saging mga idol, no? Dito kasi mga idol, ah, gilid ako ng palengke naka-assign. So nakatambay lang yung sasakyan ko dito mga idol. Sa gilid, sa gilid ng palengke ako nakatambay mga idol. Ayan, sa gilid din ng highway. Ayan. Eh, ngayon mga idol, iba na yung ano ko, uh, pwesto ko ngayon mga idol. Hindi na tulad dati na nasa mga bahay-bahay rin ako nagkukuha ng mga basura. Ngayon mga idol, naka-steady na lang yung truck ko dito sa gilid ng palengke mga idol. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Magandang magandang gabi. Ngayon mga idol, naka-ibang-iba na talaga yung trabaho ko ngayon. Ayan, pag napuno yung sasakyan ko na yan idol, pag napuno na yan, uh, itatapon ko lang, tapos balik na naman parada dyan. Ganyan yung trabaho ko. Uh, hindi na medyo ano, pagod, hindi katulad dati yung lagi sa lagi sa ano, lagi sa Ikot-ikot kung saan-saan, kung saan yung mga ruta. Ayan. Ngayon iba na. Ayan, naka-steady na lang oh. Ayan, kita nyo mga idol, naka-, nagkukompak lang oh. Ayan, nagkukompak yung compactor kong dala. Ilagay mo lang yung basura dyan sa likuran ng sasakyan. Ayan. Ayan, dahan-dahan na, na inaano na lang yan, ino-operate. Ayan. Ay, ito naman yung mga bagi naman yan mga idol. Oh. Yan, yan. Yung mga bagi na yan. Galing din yan sa loob ng palengke mga idol. Kaya sila yung mga, sila yung mga naghahakot. Uh, check natin mga idol yung uh, dito sa ano, sa gilid ng palengke. Ayan yung mga sagingan dyan mga idol. Oh. Ayan, prutasan. Ito naman yung mga parking area mga idol. Ayan. Ito yung malaking palengke mga idol. Oh. Oh, laki-laki ng palengke mga idol. Ah, parking area ng mga delivery ng mga gulay, prutas mga idol. Ang lawak ng palengke dito mga idol. Ayan. Doon sa, sa dulo naman mga idol, big, ah, mga bukuhan. Ah, buko, prutasan, ayan. Ayan, mga mais mga idol, oh. Ayan, oh. Ang daming mga, ang daming mga mais diyan. Ang dili, ang mga maisan naman yan dyan. Ayan. Ayan, tindahan ng mga saging yan dyan mga idol. Kita-kita naman dito mga idol, oh. Ang laki ng truck, oh. Ayan. Laki ng truck ng dala ko. So dalawa yan mga idol. Yung isa nandun sa kabila. Ayan, ako lang din yung driver mga idol. Kasi naka-steady lang kasi mga idol. Kaya yun, yun yung ano nila. Isa, isa lang yung driver. Tapos malapit lang din yung ano namin mga idol, mga uh, tapunan. Kaya isa lang yung driver dito. Uh, ayan, kagandahan dyan mga idol, oh. Ayan, mega shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Thank you. Yan naman mga idol, oh, nagbababa sila doon ng mga papaya. Ayan na yung mga truck na yun, oh. Papaya naman yung binababa dyan. Ano, kita nyo mga idol. Ayan, papaya yung mga binababa nila mga idol, papaya. Uh, So mega shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Magandang magandang gabi dyan mga idol, no? Ano, mga saging dyan mga idol. Sagingan. Uh, yan lang kagandahan ng mga nakit napanood yung mga idol, yung hindi yung mga dump truck. Ayan, uh, iba yung dump truck mga idol, iba naman tong compactor. Yan kagandahan sa compactor mga idol, nilalagay lang yung basura dyan sa likuran, no? Na, pag puno na yung likuran yan mga idol, uh, ino-operate ino-operate lang yan, pinapakain. Ayan. Pina, inaano lang yung compact.
Thanks mo na, idol.
Ayan. Thank you sa inyo lahat mga idol. Maraming maraming salamat. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan. Tata Basurero Vlog. Hello. Ayan. Thank you mga idol. See you next video.